Mas malaki pa titi ko sa'yo, putang ina mo.
<laughs> Oh.
Mo titi mo eh.
Papasubuin kita ng titi.
Walang walang pumapatos sa'yo. Bading ka, mas mal, mas mukha ka pang lalaki sa amin.
Sino ba yung nagsasabi ng mahilig ng tite? Eh, ganyan din naman yung nanay mo.
Oh!
Kawawa yung bading, tol.
Kawawa naman yung bading. Boss.
May article na basa si Kong Tap.
Wala kang pakialam sa'yo, bading ka.
Ano na ba?
Oh, manahimik ka, bingot, tang ina mo! Alam mo yung bibig mo, naka-stapler mo lang para maging shirt. Yung bibig mo bingot, putang ina mo, he! Bingot ka, bobo, putang ina mo, yung P W I D mo, ginagamit mo para may pang-discount kayo sa Jollibee, bobo, putang ina mo! Hoy, putang ina mo, isa ka rin babae ka, ikaw nagtatago ka ng dildo dyan sa pet mo, putang ina ka, ha? Ilabas mo na yung sanda ka na dildo mo dyan sa pet mo, bobo!
Ng burat.
Ah, putang ina mo, kung saan ako kinakantot mo mga boto ko, putang ina sa liit ng titi mo, hindi kayo makakantot, pati manok, tinatawag mo kantot ang bobo.
Yosh, kumakantot ng tambutso. Yosh, nahuling kumakantot ng tambutso.
Bading, bading, lugi.
Nabalitaan! Zack! Nagsusubo sa suso ng baka!
Lugi, Bisayang bading. Bisayang bading. Bisayang bading.
Ulol, bingot, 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 bingot.
Nicole, nahulihan ng drone.
Wala kaming pake sa'yo, bading ka kasi, bading.
Oh, bading, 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 bading. Ulol ba og katang ina mo, wala kang matira na babae.
Destroyer of gang.
Lutong ina ba ako?
Bakla destroyer, ang nakaka-destroy lang naman sa kanya yung putok niya.
Sinubo ng tatay mo burat ko.
Ulol, tang ina mo, sabihin mo yan sa nanay mo.
Kantot ko nanay mo.
Kinantot niya daw yung nanay ni Owen. Eh, yung titi niya, kasi, kasing size lang ng butike.
Ang titi mo, amoy patis.
Ola, lumayo kayo, mga lalaking putang ina nyo! Mga lalaking amoy laing, bobo, putang ina nyo, mga utin nyo, amoy laing. Hoy, manahimik ka, putang ina mo, yung panligo mo, amoy pati, putang ina mo, yung putok mo, na nangangantok, putang ina! Ayun po sila, mm. Diba? Mukha silang mga surot na nagkukumpulan sa ano gilid ng bahay nyo.
Yan, ayoko makipag-awat.
Ito na introducing the groomers.
<laughs>
Grabe mang groom, tang ina.
Groom ang puta, ulol.
Yosh, kumakantot ng tambutso.
Kaya na lang sa'yo,
Tambutso.
Josh mahilig, mahilig kumantot ng aso.
Lol, kaya sana
Josh mahilig kumantot ng aso. Josh mahilig kumantot.
Yosh, hindi pinalampas! Pati manok, tinira!
Tayo si Zack sa akin.
Bakit? Bakit?
Gago na nahimik siya, sinabi ko, tang ina mo, Mikel, di ka ba nahihiya? Sinusustentuhan ka ng nanay mo gamit katawan niya.
Hoy, Zack, tang ina mo, nagnanakaw ka na nga lang ng mga motor parts. Yun na nga lang pinagkakakitaan mo. Putang ina mo, nagmamayabang ka pa. Yun na nga lang pinambibili na ng ulam, pinangro-Roblox mo pa.
Yung tatlong lalaki sila P X.
Oh, lol, computer mong nakaw.
Walang baho ng puke mo, gago.
Oh.
Ang puke, puke ng ina mo.
Manahimik ka, bilis mong labasan, tang ina mo.
Ani, akit mo ako.
Oh, shit.
Bading, bading, bading.
Oh, lol, maglaslas ka. Tang ina, maliit ng titi nyo, bobo.
Walang hiya, bobo.
Oo.
Putang ina sila.
Ina mo.
Ina mo, gago.
Bobo, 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 bobo.
Ka ba, bobo?
Bobo. Bobo.
Yak, mukhang
Oh, lol, mga lalakang may garapata, putang ina nyo. Yung mga singit nyo, punong-puno ng garapata, bobo, putang ina nyo.
Ang baho ng hininga mo, Crazy Jones, patay mo sarili mo. Asim mo, tanga.
Oh, lol, tang ina mo, pamilyado ka na, nagro-Roblox ka pa. Oh, lol, mga tatay, tang ina nyo.
Manahimik ka, negro. Report ng bading.
Ah.
Niga, mga racist bading ah.
Crazy Jones, lalo na si P K Pix, tang ina pangit.
Hi, P K Pix, sa sa T V program ko na nga lang umaasa ng pagkain nyo. Nagro-Roblox ka pa, putang ina mo.
Ako manggagangbang dyan. Tang ina mo.
Ah! Success! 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 Na-report yung P K. Ay, oh, wait, oh, wait, oh, wait, oh, wait. Na-report, na-report ko yung ano, P K Pix. Na-report yung P K Pix.
Wala naman talaga akong paki sa'yo. Dumidila ka ng lola. Tangina. Mo kanina, pambisaya. Eh, si Paspas ka ba? Bedededede. Panyo sa ulo. Si Paspas ang apa.
Sino ba yung ano, boses Kiki na yon? Bading ng bading.
Si Paspas na saan na yun?
One, two, three, go! Parang iba naman yung kay Owen, parang Gongo version yun sa'yo.
Tanga mo naman si Duke eh. Kaya kinosplay ko.
<laughs>
Alam, magli-leave na daw sila.
Ulo, mamimiss ko si Crazy Jones.
Bye-bye.
Tirahin mo pet ko, dilaan mo pet ko, dilaan mo pet ko, dilaan mo pet ko. Crazy Jones, dilaan mo pet ko. Ah,
Bye na po.